Ito guys, meron tayong gagawin na TMX Alpha. TMX Alpha 125 ayan. Naatrasan to. Naatrasan na sasakyan, ayan. Kaya bumaluktot yung nabasag yung ito, basag yung shock. Papalitan na yan. Tapos ito, palit. Center post, papaalay na lang natin. Tapos manibela. Tapos tignan natin yung rim kung tinamaan din. Tapalodo, tangke. Ayan, lupi din. Pinapapalitan din yan. Pero sabi naman ng may-ari, anong nagpapagawa na kahit naman daw hindi original kasi budget lang talaga. Kaya ito, pag nagawa natin, titingnan natin yung presyo na nagastos natin. Yan. Shock, center post, kailangan siguro yung palay niyan. Baka bumaluktot yan. Manibela, tangke, tapalodo. Tapos check natin tong rim. Tingnan natin kung tinamaan yan. Kasi pagka tinamaan yan, papalitan ng rim. So yun. Baklasin muna natin to, tapos hanapan natin ang pyesa. Kahit naman daw hindi original. Kasi budget lang. Tapos tangke, kahit siguro surplus lang daw, okay na. Kasi may kamahalan yung original niyan. So yun. So ito guys, oh, okay na yung ito, inatrasan yung nabangga. Yan, mapapansin nyo. <clears throat> Okay na. Pinalitan natin yung bagong shock, tapalodo, tapos center post pinalitan na rin kasi may tama siya. Baligo na yung center post niya. Then yung ito, yung tangke. Ayan. Bago yan, pinalitan na rin natin yan. Yung center post hindi na natin pinalain kasi bumili na lang tayo ng original na surplus. Tapos ito tapalodo na. Bago na rin. Tapos ito okay naman, di naman siya tinamaan yung rim. So yan ito. Ito yung handlebar, bago na rin yan. Stainless. Kasi ito yung mga pinagpalitan natin. Yan, shock, tapalodo, handlebar, center post, ehe kasi bumalok. Ano rin yung ehe niya, tinamaan din yung ehe. Yung axle. Tapos yan yung tangke.
Yan. Okay na, diretso na siya. So yun ang nagastos natin dito, mga 7 mahigit. Yan yung naubos na gastos. Yan. Tapos yung chassis niya ito, medyo umano siya, yung gumanon siya ng konti. Pero hindi na natin ginalaw kasi importante lang naman daw makatakbo siya, umandar. Kahit naman to, okay na to. Yun lang naman yung ano niya. Kasi kung ipapalain ba natin to, babaklasin natin lahat yan. Mas malaki mga gastos ng nagpapagawa. Pero okay na sa kanya yung ganito daw. Basta umandar lang daw, tumatakbo. Yun, hindi katulad nung nakaraan, talagang puto lang siya. Baluktot ang manibela. Kaya hindi talaga magagamit yun. Pero ito okay na siya. So yun. Okay na itong TMX Alpha. Yun lang mga pinalitan natin. Shock, fender, center post, tangke, manibela, handlebar. Yun nga, tapos ehe. Itong axle niya, pinalitan din yan. So yun. Okay na to. Salamat sa inyong panonood at ingat kayo sa pagkalikot ng inyong motor. Ingat kayo at God bless sa inyo.